Welcome sa aking channel. Ngayon, gagawa ko ng canvas at ituturo ko yun sa inyo. Ganito ang magiging resulta, guys. Papakuha mo lang dun sa kabilang dulo. At ito yung pako na gagamitin natin. Pinapako ko na nga guys para matapos na to. At dalawang pako ang gagamitin natin dito sa isang ano na to. Tapos, dun naman sa ikalawa ko pumapako. Tulad ulit ng una, dalawang pako ang gagamitin natin. At pagkatapos, yung nasa dulo naman ang pinapako ko. Ganon din sa kabila. Pareho dalawa na pako. Wala pala akong martilyo kasi napakayaman namin. Kaya bato ang aking ginagamit. Kapag natapos mo na yon, pwede mo nang ipako dito sa isang niragaring kahoy. At pagkatapos naman, yung isa naman ang papakuin mo. At yung nasa kabila naman ang susunod. Ganoon lang pareho dun sa una ang gagawin mo. Ayos? Yung mga nasa dulo lang ang papakuin mo. Ganun lang. At ito na pala siya guys. Tatlong canvas na